Ano? Ang lakas ng tubig. Ang lakas. Lakas sa tubig.
Lumakas pa naman yung ulan, no?
Lakas, tara. Ah!
Bumaba na yung tubig.
Ma!
Wala na. Kanina, taas ng tubig dyan. Diyan makikita, makakita dyan ng sawa.
Ano mo ba na? <laughs> Hindi na, binaha kami oh.
Kanina, taas ng tubig dito, tumatakbo ko eh. Sana?
Nakakatakot, baka may...
Ha?
Binaha na kami, grabe, lakas ng ulan, lalo dito. Ito pa oh.
Wala na pala eh.
Ba? Grabe. Lagos na yung mga ano.
Wala na.
Mga bota.
Diba kanina, mataas eh. Bumaba na, no?
Nakakatakot. Nakakatakot, mamaya baka may lumalangoy na ahas.
Kanina, taas dito eh.
<laughs> Baka may lumalangoy na ahas dyan, oh.
Wala na, bumaba na.
Punta tayo dun, tawag ako ni ate. Mamaya na lang. <laughs> Punta ako dun, punta ako sa kabila, sigurado baha dun.
Grabe.
Natawag ako ni ate. Oh guys, tignan nyo, baha. <laughs> Ano, baha na oh. Grabe yung ulan dito. Baha na, tignan nyo yung loob ng strawberry house. Wala to sa Mudyungan oh.
Na, bumaba na.
Grabe.
Kanina, taas dito. Dito ako kanina nakaupo eh.
Sila ate oh.
Bumaba na.
Bamba na oh.
Buti na, bumaba na.
Isang tubig oh.
Iba na yung kulay ng side ko ba?
Ano dun oh, lalo na dun. Taas ng tubig.
Kulay brown na eh.
Ang Mudyungan oh. Ay grabe. Ayun sila oh. Punta tayo dun, tignan natin yung ilog. Grabe. Kanina pa kami basang-basa oh.
Mo tayo kape. Kape mo tayo, kape, kape.
Ah, puta, grabe yan. Tingnan nyo oh. Hala. Hala. Grabe, kala mo bagyo.
Kala mo bagyo, ulan lang yan.
Ulan lang sa kanila to, pero bagyo na. Ay, may tulay oh. Wala na yung tulay.
Di mo nakikitaan, baliw, di. Grabe, ilang araw lang. Dalawang araw.
Ah.
Dalawang araw na ulan.
Wala na, hindi na makita yung tulay.
<laughs> Dalawang araw na ulan. Kawawa naman yung junga nila, Miss. Kaya kasi Yung tubig. Hanggang dito yung tubig eh.
Siya ano?
Yung di ba yung ujong dyan nasa baba?
Diyan o, di ba nasa babae nila?
Ay, oo.
May tubig dito.
Sinulat ko nga eh.
Tingnan mo, dalawa.
Grabe, nakakatakot yung ano.
Uy, tingnan mo naman ang laki ng ano, sa tubig dyan, eh, ang laki ng ano,
Tingnan, nakikita nyo yung alon, ayun yung tulay, ano.
parang nasa dagat. Alam mo, nasa dagat.
Ang laki ko pinupunta, tignan nyo. Ang lakas ng alon. Nakasum na yung puta.
Yung bahay ni Imo na ano na ng tubig.
Ayun, oh, tignan nyo.
Oo, ng ano na.
Parang papasukin na to, oh. Kakatakot.
Ano?
Kung ba naman tayo
Grabe, parang ano lang, no. Parang bagyo sa kanila, pero ulan. <laughs>
Dalawang araw na ulan.
Nakakatakot yung ano, yung alon.
Sino kaya si Casey?
Di kaya parang pinasok natin yung bahay na yun, ah.
Grabe yung tulay, hindi halos makita.
Yung alon ka mo. Nagtambak na yung mga basura doon, no.
Dalawang araw na ulan lang yan.
Ala ka.
Dalawang araw na ulan.
Oh, dalawang araw lang, di ba?
Dalawang araw, kahapon tsaka ngayon. <laughs> Ngayon ang pinakamatinding ulan. Ulan lang yan, pinakamatinding ulan yan.
magdamag ba ulan?
Eh, kaninang umaga nag-start lang to, di ba?
Hindi, ngayon ba magdamag pa rin?
Oo, magdamag ang ulan ngayon.
Kaya pinapauwi tayo.
Grabe, ito sa kanila. Ito yung kalahati, oh. Ang taas na, oh.
Tatawagin ko muna yung anak ko.
Aabutin na sila. Mataas to, eh. Mataas tong ano na to, eh.
Dami nyo na yung
Grabe, aabutin niyo sila ng ano. Doon sa may pakingan. Bamba na doon sa parte sa amin. Ito talaga, mataas to.
grabe, sinabi niya, ano ba may as? Ginawa ka ba ganyan ko? Uy, doon ka na. Nagdala ng ilog.
Nakakatakot, oh. Ayun yung ilog. May ilog. Ayun, oh. Tignan nyo yung ilog, oh.
Eh, paano mo muna, Pin?
Ayun, oh. Oh.
Dire-diretso mo, tapos stop mo muna. Video ko na lang ulit.
Okay.
Stop mo muna.
Grabe, oh. Ayun yung ilog, oh. Ayun yung kabuuan niya, no. Grabe. Sinakop na ng ano. Buti dito, hindi pa. Tara na. <laughs> Punta kami sa Mudyungan. Oh. Punta pa kami doon sa Mudyungan. Patayin niyo daw ano. Wala na yung palay, oh. Ano na rin ng tubig. Lalo na to, oh. Pakita ko sa inyo guys. Nilubog na, oh. Yung tanim nila. <laughs> Ay, grabe. Yun, oh. Kanta, lumutang na yung mga ano nila, oh. <laughs> Grabe, kala mo bagyo, eh. Oh, swimming pool na, eh.
Ano to? Wala na, tinaniman namin dun oh. Andun, oh, tingnan mo <laughs> swimming pool na. <laughs> Wala na, yung paminta. Yung tinaniman namin doon. Ayun oh, wala na. Ano na pa? Takpan na, grabe. Ang taas ng ano eh. Ito, yung palay din dito, wala na no. Buti yung isang palay na yung mataas no. Yung isang palay yung mataas. Ang kami sumudyungan. Grabe. Lumakas na naman yung ulan no. Bumaba na yung tubig. Wala na. Ang kanina, taas ng tubig dyan eh. Dyan makikita, makakita ka dyan ng sawa. Ang kanina, taas ng tubig dito, tumatakbo ko eh. Sana? Ha?
Kaya may putik dito, Ben.
Wala na pala eh.
Oy, palusang-lusang yung kanina. Wala na. Kape muna tayo.
Wala na. Ito kanina mataas eh. Bumaba na no.
Baka muna ako, nilalamig na ako eh. Uy, ako rin. Dito na tayo kasi natin piraso na lang. Hindi na lang.
Kanina, taas dito eh. Wala na, bumaba na. Grabe. No, bumaba na. Kanina, taas dito. Dito ako ganyan nakaupo eh. Bumaba na. Buti nagbumaba na. Iba na yung kulay ng side ko ba? <laughs> Kulay brown na eh. Oh. Kape muna tayo, kape. Kape muna tayo, kape, kape. Grabe, bamba. Inyo. Inyo, papasok na yung tubig oh. Kunti na lang. Papasok na yung tubig. Oh, grabe. Bina na. Pinasok yung tubig. Aray ko.
Tignan nyo guys, oh. Umapaw na yung mga tubig. Inangat ko na to. Yung mga ano. Sinampay ko. Grabe. Parang ano, parang bagyo eh. Hindi to bagyo. Ano lang to. Yung ulan lang sa kanila to. Grabe pala pag umulan sa kanila dito. Wala, di na ako makadaan. Inangat ko na rin to. Ito yung delikado eh. Taas oh. Tignan nyo guys, yung mudyungan. Kita nyo yan? Ano yun? Takot yun eh. Grabe. Naglutangan na yung mga gamit oh. Yung mga basura. Tay tayo dyan. Tignan nyo. Tumaas na yung tubig. Yung tubig oh. Ay grabe. Dilim. Walang ilaw. Tignan nyo. Lah, kunti na lang. Aabutin na.
Tara na, Ben.
Nakakuha ka na?
La!
Uy, kukunin ko muna yung pusa.
Kaya mo, Mer!
Ta.
Si Mingming pa, Mer! Mer!
Kunin ko muna yun. Kawawa naman eh. Tingnan mo, hanggang saan saan yung tubig oh.
Ayun o. Yung pusa, oh.
Pasa tubig.
Ang teso kasi, ano na yan.
Ming!
민서가 일로 와.
Yun yung pusa, kukunin ko muna yung pusa. Grabe yung taas oh. Grabe yung baha. Naglutangan na yung mga <laughs> container. Grabe, alas 7 pa lang ng umaga, ano sa kanila, gabi. Grabe yung baha oh. <laughs> Kikita nyo guys. Oh. Kunin ko lang. Ming! Kunin ko lang yung pusa. Kunin ko lang si ano, yung pusa. Ming! Ayaw. Lumakas na naman yung ulan. Lumakas na naman yung ulan. Patay tayo ito. Lalong lalala. <laughs> Ayun oh. Makasama pa akong mga fans. <laughs> Dito lang naman sa loob yung malakas yung ulan eh. Ay, sumamay! Grabe. Umulan na. Kuha na ako. <laughs> Ano na? Tara na. <laughs> Kukuha lang ang damit na mo. Papasukin na ng ano. Tapos oh. Oh.
Matay electric fan eh, angat mo ah.
Kukuha lang ako ng gamit. Pupunta na kay Kalawat Tonseng.
Ben! Sabi mo, kukuha lang sa gamit pa.
안 돼, 삼촌. 나와, 나와요. Get out, get out. No! No, no, come on.
Oh. Yung makapasok. Hindi, basa yung ano, sapatos ko yun. So, ready na tayo. Nakakot ko naman yung karton. Ano nyo guys, oh, taas na oh. Grabe oh. Tubig oh. Lapit na. Pupuno na dito yo. Ah. Paano na tayo? Yung tsinelas oh. Doon na sila ate. Kita nyo yun, taas na oh. Doon na sila. Antayin nila ako nila ate ko tsinelas. Oh. Doon yung ilog. Ayun yung kaganina oh. Taas oh. Taangan na yung ano eh. Grabe, sumakatay ng gamit. Ang takot oh. Pambag eh. Tara na. <laughs>